Hi! Good evening! Naririnig niyo ba yung background music ko? Well, kung hindi, eto, ipapakita ko sa inyo. Oh, tama na, tama na, tama na. Sobra na, sobra na, sobra na. I'm back! So ano, nakita niyo na kung sino yung kumakanta? Isa lang yung nakita niyo, di ba? Pero apat sila. Sino nga ba sila? Sila ang 143. Sino nga ba ang 143? Well, ang 143 is composed of Kim Nicolas, Yuki Sakamoto, Goldman Aquino, at Anjo Resurrection. Kung gusto niyo makita kung ano ang itsura nila, pero imposible na hindi niyo pa nakita. Well, in case of you want to see them pala, just like their fan page, 143 fan page sa Facebook, and know more about them. Know their schedules, kung saan sila, kung anong trip nila, at saka kung anong ginagawa nila. And kung gusto nila rin makilala ang iba pang T4L, teka, alam niyo na ba kung ano yung T4L? Well, let me introduce to you T4L. T4L is a short term for Time for Love. Ito yung official fans club ng 143. Sila yung mga nakikita niyong maingay, for sure, pag mag-e-MT sila sa mga mall. Sila yon. Huwag kayong mag-atubiling lumapit sa kanila kasi friendly po ang mga T4L. Friendly po kami. Kahit hindi ako masyadong pumupunta. Hindi talaga ako pumupunta sa MT nila kasi malayo ako. Well, yun. Anyway, T4L or Time for Love. Like also their page and be an official T4L. Hanapin niyo lang sa Facebook, Time for Love. And you can also like Cherubs of Love. It's still under Time for Love. Basta may love, 143 yun. Gets nyo? Kuha mo? Yun. Ano pa ba? About 143, ang masasabi ko lang, magaling silang kumanta, gwapo sila, mabait, talented, sum it all up, all in one sila. Promise, you won't be disappointed with them. Ano pa ba? Ano pa bang masasabi ko? Huwag niyo na akong pansinin. Basta kung gusto niyo maraming malaman about sa kanila, punta na sa Facebook and like their official fan page. Again, 143 fan page. To know more about them. Siyempre. Well, gusto kong tapusin tong video na to sa isang message sa isang member sa 143. Kim Nicolas, I love you. Bye-bye.